Problema niyo ba ang mga blackheads na hindi matanggal-tanggal? Yan yung talagang pangunahing problema ng mga halos kalalakihan, yung ang mga blackheads na yan. Bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Potato starch, baking powder, plus powder milk. Pangkaraniwan ay gumagawa lang ako ng potato starch gamit ang potato, aking gagadgarin at aking sasalain. Mag-ingat lang kayo talaga sa potato dahil ito ay may sariling dagta na hindi kagad natatanggal sa ating kutis. Naku, ay pag hindi kayo nagguantes, talagang makikita nyo talaga parang may nangingitim sa inyong palad. So guys, mag-globe tayo. So iyan ay ating gagadgarin lang at ating sasalain. So kukuhanin ko din yung katas nito dahil on the spot talagang kailangan mailagay ko kagad yan. Ang potato ay nakapagpapanipis ng kutis. So lalagyan pa rin natin ng konting cornstarch at saka powder milk. So this time, sasama ko na yung katas dahil on the spot talaga maglalagay na rin ako. So kahit wala tayong blackheads, kailangan talaga gagawin din natin ito dahil napakaganda sa ating kutis. Guys, another tip, ang ginagamit ko sa aking kutis ay ang skim milk powder. Araw-araw ko itong ginagamit sa aking mukha. Kumuha lang kayo ng skim milk sa inyong palad at kung ano yung sabon ninyo, ihalo ninyo at yun ngayon lagi ang inyong pang-isasabon. So balik ulit tayo sa aking ginagawa para sa matanggal ang ating mga blackheads. So ang una, mag-scrub muna kayo ng salt. So pwede rin naman ng granular sugar. So ang pag-i-scrub nito ay talagang dahan-dahanin lang dahil yung ingredients natin ay medyo matapang. Ang pag-i-scrub ng mukha ng salt or granular sugar ay para lang bumuka ang ating mga pores sa ating mukha. After niyan ay maghilamos ng lukewarm water. Siguro nagtataka kayo kung bakit yung itinuturo ko sa inyo ay twice pa ng paglalagay ng hot wet towel sa ating mukha before and after ng pag-a-apply. Dahil nga dito ay lumalambot ang ating kutis at saka kapag naglagay ng hot wet towel sa mukha, talagang unat na unat kung kayo ay maglalagay na ng face lotion o kung ano man yung ilalagay nyo sa mukha nyo. Dahil nga sa alam nyo talagang unat na unat. So pag naglagay kayo ng lotion ay talagang pantay na pantay ang paglalagay. So walang naiiwang itim, walang naiiwang puti. So nagiging patas ang puti ng ating mukha. Balik ulit tayo dun sa ating tinimpla at haluin mabuti bago ilagay sa inyong mukha. Ito ay araw-arawin ay talagang napakaganda. Matatanggal talaga ang inyong blackheads. Isang linggo lang makikita nyo talagang kinis na kinis at wala na kayong makikitang mga blackheads. Malaki man or maliit ay kayang-kayang tanggalin nitong ating ginawang pang face pack.
Isa, dalawa, tatlong araw na ginagawa nyo to ay talagang makikita nyo na talagang unat na unat pa ang inyong mukha at talaga natatanggal pa konti-konti yung mga nakabaon na mga blackheads. At kung ako sa inyo, gagawa na ako ng maraming potato starch para araw-araw nyo magagamit. After ng 5 minutes ay pwede nyo nang banlawan at kumuha uli kayo ng hot wet towel bago maglagay ng sariling lotion. Ilagay muna ng hot wet towel ng 2 beses sa inyong mukha at saka kayo maglagay ng sariling lotion. At huwag na huwag niyong kalilimutan ang maglagay ng sunblock na mayroong tatak na SPF 50++ kahit anong brand. Sabi nga ng mga dermatologist, sa loob at sa labas ng bahay ay kailangan talaga na kayo ay naka-sunblock. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!